Aray, aray. <laughs> Nagpapalambing guys. Oh. <laughs> Nakikiliti ako! <laughs> Ayun guys! <laughs> Nakikiliti ako guys. Eh, itong cute na wingwing namin, oh. Gusto magpapalambing kay mama. Kinikiliti niya ako eh. Sarap-sarap ba? Diyan ba talaga sa dibdib ko? Abay, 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 abay. Abay, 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 abay. Kita mo lang. Pasalbahe talaga, oh. <laughs> Salbahe talaga, oh. Mm-mm. Mm-mm. <laughs> Nakikiliti ako. <coughs> Mm. Ano? Bakit? Bakit nga? Ha? Tumatingin siya sa akin, ah. Bakit? Gusto mo katabi ako? Hmm? Gusto mo katabi si mama? Ako na nga yung bagong mama mo? Asan na ba si Mami Cat? Ako na bagong mama mo ngayon? <laughs> Ang cute-cute mo ba dyan, baby, ah? Ha? Sarap, mainit ang kilikili ko? Mainit ang kilikili? Na? Hmm? Naantok ko na dyan sa kilikili ko? Hmm. Ano? Masarap ang kilikili ko? Naku, amoy putok yan. Amoy putok dyan. Amoy putok yan. Ano, nahihilo ko na sa amoy? Ha? <laughs> Mm, no. Hmm? Guys, thank you for watching. Sa aming baby. Aming baby Meng Meng. Kitty kitty pie. Ah.